Boy Tapang, sinermonan ng Team P C I G ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Samantala, alam naman nating lahat na kung gaano kayaman itong si Boy Tapang. Totoo nga kaya ang haka-haka ng maraming netizen na habang tumatagal nga at lalong yumayaman itong si Boy Tapang ay mukhang yumayabang na ito, o baka naman nayayabangan lang ang mga netizen sa kanya. Kamakailan nga lang kung matatandaan natin, itong si Boy Tapang ay bumili nga ng sports car. Ito nga ay Ford Mustang luxury car. Alam naman nating lahat na kung gaano kamahal ito. Ngunit, bakit nga ba sinirmonan itong si Boy Tapang ng taga-team P C I G ng Bangko Sentral ng Pilipinas? Kamakailan lang kasi kung matatandaan natin sa mga video nitong si Boy Tapang, gumawa nga sila ng isang saranggola na gawa ito sa pera at nagkakahalaga ng isang milyong piso. Kaya masasabi nga natin rito na talagang literal na pinaglalaruan niya ang isang milyong piso na pera. Kaya hindi nga ito maiwasan na magkomento ang maraming netizen. Sabi nga ng isang netizen, tama, hindi dapat pinaglalaruan ang pera. Dapat yan pahalagahan kasi marami ang nangangailangan yan. Mahirap kaya maghanap ng pera. Comment naman ng isa, lahat naman tayo nagkakamali. Ang importante ay humingi tayo ng sorry. Ngunit sa latest vlog na nitong si Boy Tapang, ay agad naman ito humingi ng sorry sa Bangko Sentral ng Pilipinas dahil umano sa kanyang nagawa na paglaruan ang pera. Sabi pa nga rito ni Boy Tapang na hindi naman daw niya intensyon na paglaruan ang nasabing pera. For entertainment purpose lamang daw iyon dahil kung gagawa daw siya ng plastic na saranggola ay napaka-common na daw yon. Kaya naisipan niya na gumawa ng saranggola na gawa sa pera. At agad naman itong nagsabi si Boy Tapang sa kanyang mga taga-subaybay na pahalagahan daw umano ang pera at huwag itong paglaruan. Samantala kung makikita nga natin sa video ni Boy Tapang, ay todo hingi nga ito ng sorry sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Alam naman natin kasi na wala naman talagang taong perpekto. Lahat tayo nagkakamali. Kaya nga lesson ito kay Boy Tapang.